Si G M po at si Amain, si Chong ay ating binigyan ng tig isang sako po. Yan. Yung kay Chong ay nabigas na daw ano.
Hmm.
Apurahan din ay.
At na ba yun na, kay Chong?
Oo. Binigyan ko si tig isang sako. Araw-araw din lang kasama eh. Bala po, kumusta na po kayo lahat? Ano po, ang episode na ito, ano po? Binalikan na po natin itong huling palay na nahinog na po. Yan, oh. Ginagapas na po ni Chong Pilimon. Kuya Peter, <laughs> Kuya Peter, kaway. Ala, ime, kahit malay. <laughs> Huwag na pala, ay sa pala yun. Yan, si Kuya Peter po, siya po ang namumuhat papunta dun, no. Sulo. <laughs> Chong Pilimon. J M, Nawagiswis. Aba, ay tama naman, no. Iba talaga pag nakakatao na yan, oh, toy. <laughs> Oo. Sabi ay tao po. Si G M, oh. Tunay na ba yung G M? Yan po si G M, oh. Tunay na. Bali kami po ay apat lang ngayon. At gawa ho ng sabay-sabay ang anhin. Ay, wala po. Aba, nakaway ba yun? Ba't pa ilalim? Ano to? Nakanta-kanta pati lagi yan ah. <laughs> Lagi nakanta tuwing umaga na, Chong. Ilang araw na, pansin ko rin nga. Ba't siya tuwing umaga, lagi nakanta. Laging maligaya. Pag po ganyang kabataan, hindi ramdam ang pagod. Ganado ay eh. Gusto mo na ba gym umuwi? Ha? At kayo nagmamadali? Aba.
Gusto pa alas kwatro tayo.
Kwatro ng kwatro. Ikaw. Hiling mo ay. Baka kayo inaantay na ng iyong, ano matatawag natin doon? Asawa. Ha, Jim?
Hindi pa.
Hindi pa. <laughs>
Live in pa lang.
Ah, yung ba'y gano'n na si Jim nga pala eh. Ako'y hanga din sa batang iyan, aba.
Ako hanap din sa iyo ba?
Ako'y takat hanga. Magaling din yung batang iyan, aba. Doon din naman pupunta, ano to eh.
Wala din naman
Araw-araw ay ubos at tampos ng pulis.
Nag-asawa na, ano?
Awa na.
Ipag-asawa na pati yan. twenty ano nga auto ikaw? twenty-two. Aba.
Ay, pag-asawa na talaga ng ito.
Pwede na, no? Nag-aaraw na ay. Ito, napunit na pati, oh. Aba. Tirang pang may panggatas yan, ah. Ano ba gusto mo? Gatas ng ina o gatas ng ama? <laughs> Jim. <laughs> Jim.
Gatas ng asawa.
<laughs> Paggatas ng ama, aba, ano ba yun, Jim? Ako duda sa iyo, ah. Makamandag yun. Gatas ng ina o gatas ng ama? <laughs> Para napasip si Chong, para masarap nga ata yun, ah. <laughs> Jim, para napaisip, ba ano nga ba yung gatas ng ama? Yun po ay yung nasa lata, Bear Brand. <laughs> Yun ang tinitira po ng aking ama.
Bakit hindi lang hamon ng kasal, ano?
<laughs>
Ah, Bakit hindi lang hamon ng kasal? Sabi ko wag po muna. Aba, ay, kasi tatanggi at hindi biro ang...
Kasala na ano, Jim. Pag aba,
Saka na pag
naipon na.
nauna daw po ngayon muna, ay supling muna.
Ah, yun ba na may gayon? Talaga nga naman ang kabataan ngayon na ano, mag-aaral pa daw yun ay.
Ano muna bago pa kasal.
<laughs> Dalawang taon pa daw mag-aaral. Mag-aaral mag-alaga. <laughs> Sa'yo si Maji ay. Oh. Lakang pitak. Wala pa po kami sa kalahati. Yun na po si Kuya Peter. Oh. Dadali na. Bale ang po. Tayo po'y gumapas buong araw. Grabe. Utoy, makikisuyo nga. Wala ka na matandala. Bibit-bit na ako na ng palay.
Tisoy. Aba. Para lechon. Tutok ay. Ah, ah. Oh, ay, nagmamantika. Ang dami pa pong hakutin, no. Hanggang doon sa bato, no, utoy.
Hmm.
Ano ka, may kalahati na. Wala pa.
Wala pa.
Wala pa, no. Oo nga, ay, kahaban niya na, eh. Ay, tayo pala, eh. Gawa po ng sabay-sabay na ngayon ng ani. Wala, wala makuha tao.
Kaya ako makakuha. Saka pa sa
Amin dadalihin na po, aray. Kahit utay-utay. Ha?
Kasi hulusan,
Wala, wala makukuha na ho.
ay paano yung sabay ang palukban?
Sabay-sabay.
Lucban, Kabalantian.
Sabay-sabay.
Sagsagan ngayon sa Kabalantian.
Ay, sagat, si Roger ito may...
Abot nga dito sa Kuya Roger pag tao.
Ay, nakakuha daw ito taga Mauban.
No, mukha sa pa na ako, ha?
Kabilang bayan pa nakuha, no?
Ay, pero yung sabi lang na ako ng Mauban, pero hindi nakakuha lahat ng tao daw.
Oo. Ara na po. Sulo mo rin ako, Iter.
Ay, may ilan na ako napadagdag, ay. Marami-rami din makakot ngayon.
Marami ano ba pagkatiyar. Yan, gara.
Madali ang maghakot, kaya mag-ipon-ipon pag uh,
Ay, siya nga pala. Ara pa man din pala diretso taklang paano.
ay, ay sumut ang uh, tagal.
Diretso Kabalantian.
So, imbes na
Ay, kung yan ay, kung yan ay naitak lang, kahit yung sa isang mulo na yan.
imbes na papasan nila ay di
Ibig ko sabi hati na ko, Iter, wala pa.
Ah, wala pa, naku.
bakit hindi pa naman ako malapad pa.
Wala pa, ano, mabilog talaga yun, aba.
Ay, na, yan, yan ay kalakihan.
Oo nga. Makalwan tracer, ano? Wala, pagbukas tayo tracer, tayo durot na durot.
Kaya,
Ay, ito na yan, hindi natin sigurado kasaknong.
Ay, kagaya ko, Iter, bukas, pag ay wala. Tatatlo na tayo bukas magdadali.
sabihin mo sa dati, may hirmin muna ako. Para yung matapos-tapos sa baka hindi walang madaling kunaya.
Ari din nga.
Ay, are.
Ang kagandahan lang yan, tuyo yan.
Ay, oo, lahat. Hindi na nga itong ma-stack yan, ay. Pipira, pipirahin na yan. Ay, oo, yung bang pagkasuangga.
Oo. Dali ko dadalhin.
Pipirahin na yan.
Dadalhin.
Dadalhin po yung pauwi.
Tubig.
Ayaw sa bukal.
Ayaw mo ba na sa bukal?
Baka daw biglang sumipol. Oo, uupahan ko na kayo.
Dito na yung ano, hindi mo na natin. Isa ko sa
Para bukas ay mabayaran ko na. Pailan na rin.
Tiyong, oh.
Pabalo. Hmm.
Bukas uli.
May tayo nagkakante dun. O, tiya't dari walo ng utang ko. Kakunti na. Ay, putang ka lang, wala din ang lighter. Nakatago.
Kuya Iter, oh.
Ikaw ba, Majim, kukuha ang bayad? Magkano kukuhain mo?
Walang pansulit, hindi ari.
<laughs> Ah, walang hiya.
Ay, halos maghapon pa kanta-kanta ay.
Ba?
Nakanta nga ba yan sa maga?
Eh, hindi ari-aring iiwanan ko. Ute, wala kang makakuha mamalanti din eh. Tatanggihan ka ng mamalanti din yan, totoo lang.
Oo nga, ang lawak ay.
Oo. Ah, tatanggihan ka talaga din.
Hindi, ayos ang mamalante ang magsunod sa iluan.
Ay, hindi.
Jim, kukuha ka ba pira?
Gusto nila yung mga malanti, nakataktak.
Magkano kukuha mo? Ha?
Doon sa dampa.
Ikaw?
Ang gusto ng mga malanti din eh, dampot sa tabi. Ay, pag dampot sa tabi, ay, abutin ka din ng linggo. <laughs> Ay, pagka, ay, ikot ka din eh, ay pagdating doon.
Ay, siya nga. Aba kami.
Close.
Pero yung idadampot ko naman sa tabi, bakit tayo tayo lang? Mas maganda diretso lang.
Ay, luwang na. Kaya sabi ko hindi na magtataklang.
Ayun din naman ang plano ko ay.
Ay, walang taklang talaga. Kaya sabi ni Tiyo Sala, kaya sasama ko rin, ay,
Sa ganyan. Ay, bawa, bubuhatin mo, ito, itataklang.
aba.
Panibagong lagas.
Yan ang lagas ang itinataklang. Dami naksa.
<coughs> Mm-mm.
Ay, din eh, ang sanari kaunting-kaunti at gawa ng pagkakalagay ay pagsikwat ay dalay.
Diretso na ay.
Ay, pag nasa pilapil, kakaway, ay,
Ay, mabagsakan ka ng kalahating kilo, isang buhat.
oh, inuuga pa, sabi kaya yan laglag niyo.
Hoy, kalahating kilo, isang buhat.
Ay, din eh, pagkakaipon na yun, ay isip tabi.
Ay, di dalo <laughs> dalawang kilo.
Kalimitan dito talaga, mapalit na. Huwag na.
Ah, isang kilo. Isang kilo mawawala.
Ay, pilapil na malaki.
twenty isang biyahe.
Abay, malawak ka rin ako na ka hanggang sa may bato, ay pag ano, no.
Hanggang saan pa ba ang simutin kay Iter ba to?
Hanggang doon ako sa may bato. Yung sa pag ano.
Mas masarap ay mamahinga muna, ano? Kaysa sa maglakad.
Ang sarap pag rin nahakot na rin, ang dami.
Oo. Jim, ako may dala ice cream ha. Ako mag, uh, may yelo ba?
Pag titignan mo yan ang pagkaunti.
Oo. Dasik yan.
Ay, paano ito hindi unti, tatlo sari naman.
Siya nga.
Katlo yari. <laughs> Kumaka Jay, tumaas, ano? Ito ma.
Hindi.
Titingala ka. <laughs>
Ay, sa lakan ating magbubuhat.
Bay, gusto ko yung ganito kataas. Hmm. Aba, nun nga sa tamlong igwa kay gano'n na, timpok.
Yabog pa yun ano kay Ter?
Balukay pa yun. Aba, isang abot ko. Ang timpok namin ganito kataas, oh. Isang abot ko.
Ari, kahit pati
Sabi nga ni Jeff, ay, paano niya papataasan ka niyan? Ay, simple.
kahit pati lingguhan. Yelo ang bali sa usaw na rin, ano? May yelo na may tubig.
Buti, madali ang gawin sa balisaw-saw. Inom ko lang sa red sa tanggal na. Isang ihi.
Hindi nga ako nagre-reduce ay.
Yun lang. Isang ihi yan. Pag may balisaw-saw, may ko red. Pag ihi mo, dala na. Ay, pag hindi ihin ko, konti niyang umay. <laughs> Yung iba kita ko may talbos ng da saging nga eh.
Mm.
Dahon ng saging, talbos.
Yung dahon ng saging.
At na, <laughs> sabi ko, naku, hindi kaya niya. Sabi sa kanya ng gamot mo, ay muna ko na sa buti red at Sabi ko, samahan mo ako at tuturo ko sa'yo ang gamot, bumili ka ng dalawang buti, tayo tigisa.
<laughs> Maganda ko ito.
Sabi, ba, sabi sa akin, bakit? Basta't bumili ka ng dalawang buti, ikaw bibili. Yan, pinabuksan ko, inom mo. Ay, hindi nga ako ganun nainom.
Tigisa tayo.
Ay, hindi maalis ang balisuso mo. Ay, ako binabalisoso, di kaya pinabili ko ay.
Para ka lang uminom ng gamot ayan oh.
Ay, anong galing? Pag-ihi, dala.
Oo. Akadaytim, uwi yan ha.
Ala, bakit na, di. Uwi na, uwi na tayo, di.
Una kayo, una kayo.
Ayun na. Uwi na, bilis.
Una na.
Ayun na, tara na.
Una na.
Ayun na, bakit na. Lakad na.
<laughs>
Ito, may aakitin pa ng todo.
So may papasanin ka pa. Sasakay nga sa S G.
Yun ang mga hakot ko kanina din ay yung isang hakot ko, nakadalawa na ako diyan ay. Dalawa.
Baka nga.
Ay, dalawa na. Ah, baka tatlo pa. Yung isang balikan ko doon, tatlong hakot ko doon.
Bale yung po natira doon ay nakuha na. Kaya lahat po nasa malaki na. Sila po ay doon dadaan. Tayo dito. Bisitahin ko yung plat. Para lechon tayo ay. Gawa ko naman ng grabing init. Maghapon tutok na tutok. <laughs> Tisoy. Sa sobrang init. Sanay po naman. Bala ko po pala rin ano. Hanggang dito ating kamutihan. No, yan. Maliit na yan kasi mawawala na ng patubig itong taas. Oh. Hanggang dito lang ho yung masasakop ng tubig ito. Yan, hanggang dito po ang kamutihan. Tsaka ho itong pitak na ito. Ah, grabe, tumigas na rin ho yung ating plat. <clears throat> Uh, uh. Bantay kayo ah, walang alisan ah. Ay sa Kuya Ether, bukas na lang. Ano ito, bayo na ang palay mo? Nabali si G M po. Binigyan natin ng palay. Share the blessing ba ang tawag? <laughs> Baka basa ito eh.
Hindi.
Kailan papabayo yan?
Baka sabay ito.
Batakan mo daw yan, batakan mo. Uman yan ay basa na ilalim. Uman. Ay, hindi. Oh, mali. Hindi, ayos na ito eh.
Dapat at bukas ay umaga sisilid ko na.
Sisilid mo na. Ari din. Si G M po at si Amain, si Chong ay ating binigyan ng tig isang sako po. Yan. Yung kay Chong ay nabigas na daw ano.
Hmm.
Apurahan din na eh.
At na ba yun na, kay Chong?
Oo. Binigyan ko si tig isang sako. Araw-araw din lang kasama eh. Ha? Oo. Araw-araw din lang ay.
Lilik. Lilik.
Oo. Bali tayo po ay ano. Kukuha na ng panggulay. Oh. Dami. May pong maiuwi sa bahay. Bilis din lumaki ng talong ba?
Bay, meron palang, ano rin, pwede na bin, ay, pwede pala kayong binhi, ano?
Ay, may nabibili ko yan ano. Na tubo na, mas maganda.
Ay, tubo na.
Oo. Para sixty days ay nagana na agad.
Dalawang buwan din yan, ang kamatis ay seventy-five.
Oo.
Pagdadami ito yung pagtanim ng sarili mo, ito ba?
Ha?
Dami ng pasarili mo yung tanim.
Oo. Oh. Binib
Ang ganda iba, o ba, sagad na bunga eh.
binibinta rin pagka ano.
Ay, hindi pare sagad mamunga.
Hindi pa.
Bago lang, oh.
Hindi kaya ako ito yung trial and error lang. Pagka ano, di dadamihan. Pag may magkakaig eh.
Ay, ayos na, oh, kita na, oh.
Magkakaig na kaya.
Ay, di, oh, ay, kita na, ay, oh, ay, gaganda ng bunga. Yan, oh, dito naman hindi, hindi ko na, eh, talagang sabi nga, eh.
Hindi kaya pang isang pamilya lang ano.
Ah, ay, bayo ito isang pamilya, eh. Ay, umayain ulit, eh, ay. <laughs> Ibintat, ibili ng ulam. <laughs>
Ay pag isang pamilya Kuya Ater, eh pwede rin yan.
Ay, hindi rin ito ka.
Yung may, may apo at may manugang na, walong magkakapatid.
Ay, kahit na, hindi kakayanin yan.
<laughs> Ay sa bagay, araw-araw naman ano.
Ayan ay araw-araw pwede mong putihan ay.
Araw-araw nakatalong. Kinis ay. Oh.
Ay, ito naman ito yung pinutin mo wala sira.